Nana? Nasaan mga anak mo? Kanya-kanya silang pwesto. Hulaan nyo. Asan yung isa? Pang? Oh, si Patch. Oh. Ay, si Tabi pala. Si Tabi. Ay. Oh, si Tabi. Tsaka yung isa, si Patch. Tapos si Bila. Nasa ilalim. Si Bila? Oh, si Bubbles. Si Bubbles, Eh? Bibi. Bibi Bubbles. Ayan you know, o, si Bibi Bubbles. Oh. Hey, Bibi. Si Han. Naku. Ano, oh, kasi. Kasi yung isa, tulog na tulog sa duyan Bila? Bila? Bila?

Eh? Hello. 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 Hello, Bubbles. Ayan hey, si Bubbles. Si Patch. Oh, uh, grabe. Ang sarap ng dumi hmm. Sige, duyan mo na kayo. Ayan Ando na. Ay, eh. antok pa din. Kagigising mo lang eh. Sige na lang Sina, bye-bye na. Peace, peace.